Maganda, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, kasalukuyan wala kaming libing. Saka wala kaming itinatayong nitso mga kapatid. Ang gagawin namin ngayon ay magtatanggal na lang kami ng porma. Yung porma na, ay yung pinurma namin kahapon mga kapatid, tatanggalin namin ni kapatid na Mario. Tara mga kapatid, tanggalin na natin para may magawa tayo. Yan. Oh, mga kapatid ha. Ayan, hawak na ni kapatid na Mario yung pang kuha natin na bakal, panungkit, tsaka yung martilyo. Narito po ang aming ginawa kahapon, aming tatanggalan ng porma mga kapatid. Baka kasi
Ilibing mamaya.
ilibing mamaya o ngayon, di wala na kaming aanuhin pa kung hindi yung libing na lang. Wala ho kasi kami ngayong gawa, wala akong kliyente mga kapatid.
Wala nga makuryente. Pag hindi matatanggal ang forma.
Ayan. Kapatid. Ayan po mga kapatid, ang aming itinayo kahapon. Nasa likod ng is-is na ito. Ayan. Paakyat na po si kapatid na Mario. Ayan po. Diyan ka na lang. Oh. Ito, sumama sila kapatid na Boboy at saka si kapatid na Edmar. Ayan po.
Nakain po naman. Wala po kaming gawa. Eh baka ho, mamaya ilibing.
Tatanggalin ko muna yung ano.
Wala na ho siyang forma.
Nakakain kami ng mga ano,
Ayan po, inaalis na po.
mga bayabas.
Ayun, makit na po siya, ayun.
Po siya.
Ako, napakataas na po.
Naakit na po siya.
Yan.
Naakit na po siya.
Makit na pusa.
Yun. Aray ko po.
Yun o.
Ito nilapit-lapit.
Mapatugtog nga yung kinakanta ni Joe. Gusto ko ito yung kinakanta ni Joe, yung Bida.
Nadyo.
Ah.
Bida.
Ba,
Ibig ko tayo ay totoo.
sayaw ang magaling yun.
Ha?
Sayaw ang magaling. Pagka yun ay narinig na kantang yan.
Oo. Ay, doon ka tumambay sa, ano, tindahan.
Walang nababangkong nakaupo pagka yun ay narinig nila.
Ay, sinasadya yun.
Po, pababa na siya. Yan.
Hirap ng pantanggal natin, walang pangbunot eh.
Oo, pare.
Okay. Ako na, ako na. Yan, mga kapatid.
Yan.
Bago yung ilalim naman. Maganda pagkakadali nito, no?
Di ba ikaw ang pumukpok niya sa gilid?
Ay, ako ba?
Oo.
Pang.
Pagpako naman ay wala nang... Po, kasama po namin mga pogi namin kasama. Yan po.
Kakain ng ano?
Yan.
Ano kinakain?
Kinakain po niya yung binanlian na noodles na kila sa umaga.
Puso!
Yan po, yung dalawang yan. Yan.
Kapatid.
Ito po si kapatid Rene.
Galing daw sa ano yan? Saan galing yan, Jo?
Galing pong Tagaytay ito. Pauwi lang ngayong umaga. <clears throat> Wala pong magawa sa kanila.
Nilakad lang. Galing Tagaytay ito.
Dito po trabaho sa sementeryo. Inaalis po niya forma.
Uy, babalik na ulit.
Nilakad na.
Yan. Pag-aalis po, aalis po muli siya at babalik po ulit sa Tagaytay.
Babalik na ulit. Go.
Kasi siya namimitas ng pinya.
Ang galing mo lang ito mag-video, no?
Kasi ang pinya raw malalaki.
Ah, maraming pinya doon, Jo.
Ang pinya binibenta rito sa amin ay mga buraot. Pero pagkalalaki, pinipitas dito sa Tagaytay. Yan po, si kapatid Rene. Ayan, yun po.
Follow niya, bro.
Nakatira po siya sa gitna ng puso ng Taal.
<laughs> Napakagandang lalaki po niyan.
Huwag lang titingin.
Ayan, yan, na.
Magaling pala mag-video dapat.
Masa,
Dapat na
Magaling nga.
kung may kailangan po kayo, lumapit po kay kapatid Rene TV.
pinagpapares mo mamaya.
Doon po sa Tres, kung meron po siyang ibibigay.
Yo, sabihin mo mismo location.
Kung wala, pasensya po.
Sabihin mo mismo location, Jo.
Pero napakaiging tao dito, si kapatid Rene, taga Tres.
Sabihin mo yung mga kapitbahay.
Kauwi lang, pupunta Tagaytay, kauwi lang niya.
Babalik ulit.
Titingnan lang ang pinyahan niya kung maganda.
Babalik ulit.
Babalik po uli ngayon, muli, siya, muli, muli, babalik pa uli sa Tagaytay. Ayan po, si kapatid Rene.
Shout out. Shout out sa anak.
Ayan po, liko na po pa ako, hindi pa mabunot.
Shout out sa anak. Ayaw matanggal.
Oh, abay ganyan yan.
Shoutout mo muna, eh, Dubai. Shout out.
Ayan, oh, nakakuha na eh, oh.
Bubunutin.
Ha?
Lagyan mo ng kahoy, kapatid.
Ayan, oh. Oh.
Oo.
Oh.
Oo.
Inuuga-uga lang yun eh, nakawang na. Ayan, oh, maluwag na, kapatid. Oh.
Ano, pupunta ako sa Buboy.
Sa dulo.
Oh.
Ha?
Dulo. Bali.
Ayan, ganyan-ganyanin mo. Luluwag yun eh.
Punta ko na, kapatid.
Ha?
Pinasok na po.
Babali kasi pag pinersa. Maghiwalay. Ay!
Naiwanan.
Ayos din mga kapatid. Natanggal din. Dahil sa martilyong ito mga kapatid, natanggal din. So yun po mga kapatid, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like. Pag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.